Good morning guys, shout out muna tayo no kay G C Bardijo Kagnan. Uh, shout out idol of One Alliance o One Trucking Philippines. So salamat sa support mga buddy no. Ingat kayo palagi dyan sa mga ano biyahe ninyo, sa mga One Alliance One Trucking Philippines. So mag-ingat kayo palagi dyan mga buddy no. Ingat-ingat palagi. Salamat sa support ninyo no. Ingat kayo. Dito ako natulog magdamag. Ayan no. Yung mga bahay oh, mountain no. Bumaba ako ng kabundukan guys. Siguro kung may nakabiyahe dito sa Plettenberg, alam nyo ang daan siguro dito. Ah, grabe ang lusong din namang bitukang manok din. Yan, dito tayo magdi-deliver. Alas otso bukas na. Ah, tingnan mo may truck dadaan, oh. Maluwag naman oh. Oh. Oh, diba? Kasya oh. Oh. Yan, magdi-deliver din ito. Mauna ka na. So yun, uh, nag-grocery din ako kahapon dyan. Kung napanood niyo yung live ko sa official Facebook ko. Diyan lang din naglakad ako, four hundred meters, Lidl. So ayun, papasok na tayo. Dahil mag-unload tayo, yun, magdi-diskarga yun kasi doon pumasok eh. Diyan tayo pupunta. So update lang mula dito sa Plettenberg. Mag-unload tayo. Ang ating pangarga, tabi ng release. Pero nakatulog naman tayo na maayos eh. Nag-isang beer ako eh, para makatulog ako maayos. Bahala na dyan. Basta importante, makatulog ako na maayos. Ayun. So ayun, update mula dito sa Plettenberg, Germany. Ayan, yung pabalik-balik na ano, release gumagawa. Bye!
Bye.
Bye!
Bye.
Bye!